Ito ang taunang pailaw na matatagpuan sa City Hall ng Calamba, Laguna. At perfect din itong pasyalan tuwing sasapit na ang Kapaskuhan. At sa tapat lang nito, ang kanilang bazaar na may samot-saring kainan at mga paninda.
Para sa loyal, marurupok. Tinropa lang. Pa pangkotse.
Bukod pa dyan, ay meron ding mga rides na swak sa barkada at pamilya. Kaya tara, samahan nyo kaming pasyalan ang taunang pailaw at bazaar dito sa Calamba, Laguna.
So, what's up, what's up mga undo, mga inday. Andito tayo ngayon sa Parian dahil uh, bibisita tayo ngayon sa City Hall ng Calamba at doon rin sa Bazaar, doon sa tapat ng City Hall. So may mga pailaw na doon, so try natin na mamasyal. So yan guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga video. So andito na tayo sa crossing, yun o, S M Calamba. Yan, ang dami na rin pailaw, no? Yun, oh, wow, ganda na rin ah. Sheesh! Ang sarap lang talaga sa mata, no? Yung mga ganyan may mga ilaw. Alright. Andito na tayo sa halang. Maligayang Pasko, manigong bagong taon. So yun guys, yung nakikita nyo ngayon ay ito yung City Hall dito sa Calamba. At dito, maraming mga dekorasyon na maaari mong mapapicture-picturean. Yun. Marami tayong mga kababayan na nandito ngayon. At sa tapat nito ay andon yung bazaar. Kaya kita nyo meron doong Ferris wheel. Ayun, pupuntahan natin yun mamaya. Ito nga pala yung kasama ko. Oh, busy na doon sa kakatingin ng mga picture niya. Yan, meron doong Eiffel Tower. Doon tayo galing kanina. Meron nakalagay doon Pasko sa Calamba twenty twenty-four.
Yun, tatawid tayo ngayon. Pupunta naman tayo ngayon dito sa kanilang taunang bazaar. Yun, may mga pabula si Kuya. Oh, yan. Uy! So, maraming namamasyal ngayon. Ala, araw ng Miyerkules. Alright. Yung mga nagtitinda, oh. Dito may malaking Christmas tree dito na itinayo.
Ah, si ano?
Sino?
Si Doraemon.
Has Doraemon. Yan, tuwan-tuwa yung mga bata, oh. Pa-picture doon kay Doraemon. Parang nayupi na. <laughs>
Ayan naman.
Yun, daming tao, ha. So dito di ka magugutom, daming mga pagkain. So dito mga laruan, mga bags, mga damit. Dito naman sa kanan to yung mga kainan. Parang nagutom. Parang nagutom tuloy ako.
May lugaw. <laughs> Lugaw talaga. Ala, ang sarap naman yun.
Ano yun? Ay, nakakauhaw naman to. Ah, pag mga ganito, ano, hindi talaga to nawawala, no? Cotton candy. Di ko alam kung anong bibilhin ko, anong kakainin ko. So, diretso tayo dun sa dulo. So, kaliwa kanan yung mga kainan. Sabay yung dulo nito. Shawarma. Eh. Ang bango. Ah, nakakagutom na. Ito may mga barbecue. Ayos, kuya.
Eh, joke lang sir, joke lang.
Ayun. Ayun. Hanggang anong oras dito, kuya?
Depende sir sa ano ng tao.
Hmm. Pag marami pang tao, tuloy-tuloy pa, no?
Open pa.
Ah, sige po.
Ah, dito ikot tayo. Ito na yung dulo. Ayun yung Colosseum doon, no? Ay, ito oh. Para sa loyal. Single. Marurupok. Tinropa lang. Taken. Takoyaki.
Pagkain niya ni Doraemon.
Pakiwantay ka po na limahan. Letter M, number thirty-seven.
Ay, yan oh.
Wala sa twenty-seven. Number letter N, thirty-one, twenty-one.
Maria.
setenta y uno po.
Yun. Panalo.
Number seven.
Yun, sure. Agis tayo.
Number sixty-six. Strike po.
Ay, ba't pinagulong? Pa pangkotse. Kotse.
Pakicheck po, six hundred yan.
Gamit sa kusina.
Letter I, twenty-one.
Ah, shit din. Gamit sa kusina.
Bola po sa I, twenty-one.
<laughs> Di tayo makauwi niyan, di maubos.
Number twenty-one. Lapit mga viewers, lapit po.
Yan, di mawawala sa peryahan yung ganito. Carousel. Yeah. So, hindi lang bata mag-i-enjoy dito, pati yung mga magulang. Kasi kailangan mo rin samahan, ano. Yan, tuwan-tuwa yun. Tatay siguro yun.
ninety-six.
Parang nahihilo na yung nanay na. <laughs>
Number thirty-six.
Ayan, bumibilis na. Kanong bayad? fifty. So, fifty pesos daw yung bayad. Pareho lang yun, bata at saka matanda. Ah. Naghihiyawan yung mga estudyante, ha.
Number thirty-eight. Letter sixty-six.
Ang taas din yan, ha, lalo pag nasa dulo ka.
Number sixty-six.
Yung pinakadulo, hiyaw na hiyaw eh.
Letter thirty-one.
<laughs> Nakakatuwa lang tingnan eh.
Bola sa twenty-one. Number thirty-one. Six hundred.
Sagutan sila eh.
Number sixteen.
<laughs> Parang nagsisi na yung iba. Ayun.
Letter N, nineteen.
Number seventy-seven.
Parang masusuka na yung iba.
Number twenty-three.
Para sa Ferris wheel, entrance fee is eighty pesos.
Number twenty-three. Twenty-three. Forty-two. Letter I, twenty-four. Number forty-two. I seventeen. Number seventeen. Letter I, twenty-three. Letter O, sixty-one. Two seventy-five no. Post po.
So yun guys, pauwi na tayo. Nakapamasyal din tayo saglit dito sa uh, City Hall and sa Bazaar, ano. Siyempre kumain na rin tayo kanina doon ng, ano ba yung kinain natin? Xiao Fan Tapa. So yan guys, hindi ko naman magugutom dito kasi ang daming pagkain. Hele-helera yung mga nagtitinda ng mga pagkain. And then para din sa mga bata, ang dami ding mga laruan. <laughs> Sok din pasyalan doon sa may City Hall. Maganda yung mga dekorasyon nila para sa Pasko, ano. Perfect para sa mga picture-picture. Alright. So try nyo dito guys na pumasyal dito sa Calamba. So yan guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe.
And her gold is not in her. She's a